Pasok na kami sa Shakey's, mga kaloka. Welcome to Shakey's. Ayan guys.
Padalawa siya sa
Welcome to Shakey's. Let's go na. Ayan, kakain kami guys. May C R ka, ante. Punta muna tayong... Dito tayo sa kabila. Kabila muna tayo mag ano. Ayan guys. Sit ka muna, Jaden. Wait lang. Punta kaming C R. Mag-C C R muna kami, nante. Punta muna tayong C R. Hi! Ayan, yung kitchen ng Shakey's. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan sila. Hi, yes, oh.
Anak tissue.
Hi! Yes, yes, ako ko tissue. Nagdala ako ante ng tissue. Thank you. Mabait naman nila din sa Shakey's. Ayan. Wag na yung, ano yung...
Baka po madulas kayo. Dito na tayo.
Ah, sige. Alalayan ko na lang si auntie. Ah. Ito muna kami banyo. Ah. Ihi na. Magluwas muna ako.
Kamu terus. Tissue
Ayan, guys.
tissue.
Yeah, may, may tissue tayo dito. Diba? Nasa banyo kami. Pero di ko papakita yung ano kasi private.
Apa apa dengan
Ah.
Ya.
Tissue. Ayan. Dito muna kami.
Di nak ilong.
Diri, payod mo si Ton ko mo hindi magturo.
Ano
Ayan. May dala kami tissue kasi kailangan ni auntie. Ayan. Diba?
Look. Ay, salamat. Pwede na akong
Okay. Okay na daw. Hmm. Ayan, guys.
Masakit na ko ka matulog.
Oo. Gusto na nakabawasan.
O, diba? Okay na. Palabas na kami.
Ay, oo.
Nag-vlog ako. Ayan, labas na. Okay, slowly. Ayan. Labas na kami ng banyo. Ayan guys. Punta na kami ng ano. Punta kami ng table. Okay na. Hmm. Ayan guys, oh. Punta na kami. Kakain na kami. O-order na kami. Ayan, nandito na yung anak ko. Tsaka si Ate Da. Anong gusto mo? Anong gusto mo, ante? Pizza? Kano? Pizza na lang.
Doon na sa ano?
Ano?
Ano yung, di ba yung may pag may card ka, yung
O-order na kami.
May kasama ng drink?